Makabuluhan at matagumpay ang naging selebrasyon ng ikasyam na pung anibersaryo ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo. Ang aktibidad ay pinangasiwaan ni Vice President Inday Sara Duterte. Nakiisa rin sa pagdiriwang ang ilan sa mga nagdaang pangalawang pangulo sa bansa, tulad ni na dating Pangulong Joseph Estrada at Gloria Macapagal Arroyo na ngayoy kinatawan ng pangalawang distrito ng Pampanga. Dumalo rin maging ang pamilya ng mga dating pangalawang pangulo.
To our esteemed former Vice Presidents of the Philippines and to their surviving families, maraming salamat sa paglaan ng inyong oras, sa pagbigay halaga sa tanggapan ng Pangalawang Pangulo. We recognize that the institution we serve today was built by your sacrifice, your wisdom, and your personal dedication to the Filipino people.
Naging highlight din sa selebrasyon ang pagdalo ng mga kabataang naging bahagi ng You Can Be V P program.
Our little vice presidents represented the office in my future, uh, in my trips abroad in the past months. So thank you very much, uh, for coming to our ninetieth anniversary. And we hope to see you in the future books of the Office of the Vice President as the twenty-fifth, twenty-sixth, twenty-seventh, twenty-eighth, twenty-ninth, uh, Vice Presidents of the Republic of the Philippines.
Binigyang pugay din ng O V P ang mga individual na nagpapakita ng mga natatanging pagpapahalaga sa pamamagitan ng serbisyo publiko. Kabilang sa Gawad Makabansa Awards ngayong taon ay sina Armando Blando, Doctor Ben Ashley Susulan at Posthumous Award para sa nurse rescuer na si Alvin Velasco. Maliban sa kanila, ginawaran din ng pagkilala ang ilan sa mga kawani ng tanggapan na iginugugol ang maraming taon sa paglilingkod sa bayan at sa mga Pilipino. Ako po si Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.